Ay lang, ganun lang kabilis. Ito yung mga kinakain nila dito. So, tikman naman natin siya. Hi guys, samahan niyo ako ngayon. Bibili ako ng pagkain ko, ng lunch ko. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga kinakain ng mga tao dito sa Guernsey. Wala ditong karinderya katulad nung sa Pilipinas. So bibili tayo sa store. Yung mga ready na mga pagkain, mga sandwiches, yung mga iniinit lang sa microwave. So ipapakita ko sa inyo ngayon yon.
So guys, hindi ako nakapagluto kaya eto, bibili na lang ako ng kakainin ko ngayong lunch. So pumunta ako dito sa Co-op and ito yung mga nakita ko, halos wala na. Konting sausage roll at toasty na lang. Meron din silang mga ready to eat na mga sandwiches. Ayan, iba't iba yung kulay at iba-iba rin yung mga palaman. Pero parang halos paubos na rin. Ito naman yung mga mina-microwave na mga pagkain nila. Sa totoo lang, hindi ko bet kaya pumunta naman ako dito sa Marks and Spencer. Dito mas maraming choices. Ito nga pala yung mga normal na kinakain dito, lalo na kapag hindi ka nakapagluto. Ayan, merong mga pasta, merong pizza. I-microwave mo lang yan at saka oven, pwede na. Tapos meron din palang mga Asian dito. Ayan, merong Indian, tapos meron ding mga Chinese. Syempre, hindi mawawala ang mga European. Merong mga mashed potato at saka mga pies. Tapos, alam nyo ba na lunch nila dito yung mga soup na yan? Yes, soup lang okay na sa kanila. Syempre, dahil Pinoy tayo at laking kanin, autopass tayo sa ganyan. Meron din silang mga chips dito, yung mga fries, ayan. Tapos meron ding mga fruits, tapos mga Japanese na mga sushi-sushi, at mga tinatinapay ulit. Sa totoo lang, hindi ko sila masyadong bet. Kaya lang wala kasing mga karinderya dito eh. Nakakamiss tuloy ang Pilipinas, lalo na yung mga Jolly Jeep. Yung marami kang pagpipiliang ulam, hay, nakakamiss. Anyway, speaking of Pilipinas, ito pala si nanay nagwo-work dito sa Marks and Spencer. Sabi niya may mga sale daw siyang nilagay. At ito nga ang nakita ko, spaghetti, naka-sale siya, naka parang 50% off. So, kinuha ko na yan. So, binayaran ko na lang yan and umalis na rin ako ng store.
Ayan, nakabili na ako ng lunch ko. So, papakita ko sa inyo mamaya yung binili ko. And habang naglalakad ako dito sa may town, merong sumigaw sa akin ng Rappy Bee. And nakakatawa, ang daming mga Pinoy, mga nagwo-work sila sa mga restaurant. So, tingnan nyo yung isa dito na videohan ko.
Shoutout sa asawa ko kay Rhea, followers po ni Sir Rappy.
Hello po.
From Guernsey.
Yeah. Ayan guys, nandito na ako sa bahay and shoutout nga pala sa mga kababayan nating nagtatrabaho sa Lola at saka sa Alba. May tumawag sa akin kanina habang naglalakad ako sa market. Lalo na kay Kuyang na videohan ko. Hello po sa inyo, next time kakain po ako dyan. Pero for now, ang kakainin ko muna ay itong spaghetti na nabili ko sa M&S. So ito yung napili ko kasi syempre, <laughs> naka-sale siya. <laughs> Kaya ito yung kakainin ko. Dalawa yung binili ko kasi parang bitin yung isa. So 2.7 siya from dating 4.5. Ngayon kasi yung expiration niya, kaya ngayon na natin dapat siya kainin. So, ayan po. Madali lang siyang lutuin. Papainitin lang siya sa microwave. So, simulan na natin. So, ima-microwave lang natin siya and 3 minutes lang siya. Tapos, yan, binubutas-butas lang siya. Tapos, start na natin ng microwave.
Ayun lang, ganun ang kabilis. Ito yung mga kinakain nila dito. So, tikman naman natin siya after. Ayan guys, nainit ko na siya after 3 minutes. Tapos, tikman naman natin siya ngayon. So, unahin natin tong mushroom na may cream sauce. Oh, baka tumama. Okay lang siya. Hindi siya parang sobrang wow sa akin. Pero pwede na. Tapos ito naman sa... Ah, chicken pala to. May chicken siya. Oh. Mas bet ko to. Mas okay to. So ito yung mga kinakain ng mga lokal dito, ng mga tao dito sa Guernsey. Lalo na kapag nagmamadali at saka pag wala or hindi sila nakapagluto. Meron din dito mga parang mga sandwiches, yung mga to-go na mga baguettes na may mga ham and eggs. So next time po, yun naman ang iba-vlog ko. So ayun po, kain po muna ako ng lunch ko and thank you until next vlog.